Pero pag inabante yung daw, malakas ang tubig.
Uh, dito po tayo ngayon sa pumping station po natin dito sa likod ng uh, City Hall. So kaya po nagkatubig po ay um, sira po yung ating, uh, sira po yung pumping station po natin na uh, kagabi. So nakikiusap po tayo sa mga kababayan po natin. No, sana ito yung sinasabi natin parati, huwag tayo parating uh, magtatapon, huwag tayo magtatapon ng mga basura. Kaya po nasira yung suction pipe po natin dahil uh, tinamaan po yung propeller po nito ng uh, kahoy at mga lubid po. So yan, naputol po yung uh, propeller, so kailangan tanggalin po uh, lahat po yan. Okay, so mga ilang araw gagawin?
Ah, hanggang Biyernes po.
So hanggang Friday po, uh, sira po yung uh, pumping station po natin. So kahoy tsaka lubid
Opo, mga sako po.
tsaka mga sako. Okay, ang uh, nakain po niya. So ngayon, tinatanggal na po, paparepair po natin yan. Kaya lang, kung parating tamaan po yan at uh, habang umiikot yung propeller ay maraming basura, masisira at masisira po yan. Okay, pero ano na muna tayo dito, um, gumamit muna tayo ng mga portable na mga submersible uh, pump po. So hopefully by uh, Friday, ma ma-repair na po ito. Okay, so yan po. So dalawa pong uh, pumping station po natin yung sira, yung isa nandun, saka ito pong isang uh, mas malaki. So yun, sana rin na uh, ma plano rin po natin na uh, madagdagan pa yung mga pumping station para pag uh, nasira. Okay, so konting uh, update lang po. Gaano katagal niyan natanggal?
Ah, mamaya lang sir, tanggal sir.
So tapos dadalhin niyo na sa machine shop.
Opo, sir.
Sige. Okay po.